Ah, kamusta kayong lahat mga taga-subaybay? Ah, huwag niyong palampasin ang uh, video natin at uh, yung gusto lang matuto, yung ayaw, di ko naman pinipilit na manood kayo. Pero salamat, uh, unti-unti na ako nakikilala dito sa aking uh, mga vlog. Personal vlog, nakakapulutan ng aral. Yun po ang mahalaga sa mga vlog. Uh, balance po, kailangan kung may tawa-tawa, mayroon din pong matutunan. Gaya sa aking mga vlog, paano kayo matuto? Paano magkalaman ng ating tiyan? Kasi hindi po tayo makakatawa kung walang laman ng ating tiyan, kakabagan po tayo. Yun po ang aking channel. Nagbibigay po ako ng mga idea, mga pag-asa, kung paano makaahon sa hirap. Hindi naman ako mayaman pero nabago ko ang aking buhay dahil dating taong grasa, ngayon ay uh, makakakain na ng gulay. Bakit ko nabanggit kaagad yung gulay? Ito po ang malaking problema natin. Kaya ganito ang suot ko, may dahon. Green. Green, ibig sabihin, nandyan ang pag-asa ng buhay ng tao. Mga kaibigan, huwag po ninyong ibaliwala ito ha. Ang pag-usapan natin, bakit mahal ang pagkain? Lalo na ngayon yung kamatis, kung napapansin niyo. Magkano ngayon? four hundred ang kilo. Kasalanan po ng tao yan. Kapabayaan, katamaran. Yan po, ma matatamaan na ang matatamaan, huwag po kayong magagalit para po yan sa ating kinabukasan. <clears throat> Ito na, papasok na tayo sa mahabang usapan. Sample lang ito. Eh, lahat namang pagkain mahal eh. Nakinggan na, napakinggan niyo ba ang aking tugtog? <laughs> Ganyan po, pag nagbigay kayo ng uh, sound uh, sa inyong video, sa mga piano po kayo kukuha. Ayan, natuto na kayo. Uh, kasi uh, bawal ang music. Bakit nagme-music ako? Mayroon ako isang cellphone at uh, punta ko sa YouTube at hanapin mo yung mga piano. Gagaya niyan, Bahay Kubo. Bakit Bahay Kubo? <clears throat> Nakakalungkot po ng ating uh, bansa. Pangbansa kasi ang aking mga vlog. <laughs> Hindi ako makasarili. Gusto ko pagpalain ang lahat ng tao, buong mundo. Yan po ang aking hangarin. Sana po uh, uh, dumami pa yung mag-follow sa akin. Uh, Jeremias Combis po, kung inyong marapatin. Uh, lahat po ay ibig sabihin mga kaibigan, uh, kung makikinig lang kayo sa aking mga vlog, matututo kayo. Maraming salamat at uh, sigurado pagpalain tayo. Ah, ngayon, bakit tayo humantong sa ganito? Napakasimple lang po ito, oh, bahay kubo. Mm, magtanim ka lang, ibig sabihin kasi bahay kubo, uh, sa mga probinsya, nakakalungkot po na tingnan na uh, nandiyan ka sa bahay, uh, bahay mo. Tapos sinapaligiran ka ng lupa na malaki. Alam mo naman sa probinsya, malalayo kapitbahay.
Malalayo kapitbahay. Ay, laki, uh, diyan ako pinanganak sa Mindanao eh. Pero, uh, bakit uh, mahal ang pagkain? Uh, karamihan po ngayon na uh, tinatamad na po magsaka. Ito po ang kabuhayan ng atin, ng ating Pilipinas. Ito ang kayamanan. Eh bakit hinayaan natin na di natin bungkalin yung lupa at taniman ng pagkain? Unang-una po, nakakalungkot po ang ating bigas. Uh, <clears throat> ilang percent ba ang imported? Kung hindi po mag-import, hindi po kasya eh. Kaya napipilitan po ang ating uh, mga leader sa agrikultura na mag- mag-i-import po. Kasi uh, sobrang uh, kulang po ang ating ani. Anong mangyari? Kulang ang ating ani. Anong nangyari? Kulang ang magtatanim. <clears throat> Yan po ang madalit sabi. Uh, hindi po tinatangkilik ang pagsasaka. Kaya po sana ah, mga magsasaka, mga minamahal na magsasaka, kayo po ang pag-asa ng bayan. At ang mga leader ng ang bansa. Kung wala man talagang kakayanan na magsaka na talaga ang magsasaka, <clears throat> kung talagang uh, mabigat ang katawan, <clears throat> ang government na lang po ang mag-manage sa pagsasaka. Bilyon-bilyon ang pondo eh. Sinasayang nyo lang, pinangagusto nyo, mag, sanayin nyo sa ayuda. Hindi na po magsaka yan. <clears throat> Masakit man na uh, ang pananalita, pero gamot po ang pagpapayo. Gamot po. Uh, kagaya po sa ginawa ko sa aking pamilya, pinipilit kong gabayan ng aking mga anak, itutuwid. Walang uh, kaliwa kanan dyan. Ako ang makakatapat nyo. Ganun po dapat ang mag-leader sa bansa. Unahin mo yung sarili. Uh, gaya ng mga iba, eh, masyadong nakikialam sa buhay ng ibang tao. Yung, yung sarili niyang buhay, sarili niyang pamilya, napabayaan niya. Mali po yan. Kaya po, uh, kaya po ginawa po tayong leader. Kaya po tayo ginawang leader ng pamilya ay para po gabayan. Hmm. Hanggang kailan ba ang ating oras? So, pagtiyagaan ninyo. Marami tayong matutunan dito. Eh, kaya sinabi ko nga, kung ayaw matuto, wag nang manood. Ah, maraming salamat po at uh, unti-unti ako nakilala dito. Yun po talaga, kahit anong gagawin ko eh. Ah, ang ibang bansa kasi gasolina ang kanilang kayamanan. Karamihan. Ah, mayroon naman mga mining. Dito may mining tayo, kailan lang, eh, konti lang. Pinag-aawayan pa ngayon ng ating mga leader eh. Ah, konti lang, sa ibang bansa talaga, ang lupa nila, nandyan ang kayamanan. Ang kayamanan natin dito sa Pilipinas ay agriculture, land. Ah, ibig sabihin na mataba ang ating lupa. Maihagis lang ang buto. Kaya ako nagagalit eh. Ah, nagmamahal ang sili, saka kamatis.
Eh, sinabi ko nga eh, kung dito sa amin, uh, nagagawa pa rin ng paraan. Ito, subdivision kami. Pero, uh, alam niyo itong kamatis, bubunga ito kung sa balde mo ilagay. Gardening. Sa balde, maraming lupa. Kasi kung sa mga paso-paso, hindi ito mamumunga. Pati ito, oh, sili, hindi rin. Kailangan medyo marami-raming lupa. Mamunga po yan. Eh, bibili ka lang naman ng uh, lupa eh. Bibili ka lang naman ng, kung wala ka na talagang mabungkal na lupa doon sa kapitbahay, bibili ka doon sa mga naglalako, ang dami. Mura lang po, hindi naman kamahalan eh. Kaysa bibili ka ng bibili ng, uh, <laughs> oh, ginto ngayon. Eh, tayo po, ang tao po may kasalanan yan. <clears throat> Alam niyo, ang mga magsasaka, hindi ko sinisisi. Yung malalayo, paano nga naman maibiyahe? Eh, walang suporta. Dapat takutin po ng ating mga nakaupo dyan sa gobyerno, lalaki ng sweldo. Takutin po yung mga, tulungan po yung magsasaka na mapunta sa syudad, yung mga ani. Kagaya nitong kamatis. Kung magtatanim akong kamatis doon sa Baguio banda, eh, ibibiyahe ko pa Maynila, di lugi na, mura lang to eh. Eh, dapat niyan uh, ating, sa ating mga leader na namumuno sa ating bansa. Hindi lang naman presidente ang leader, ang dami ninyo dyan. Hanggang konsehal ng barangay, hanggang barangay tanod. O, ito, uh, ibig sabihin niya, nagsiservisyo kayo sa bansa. Yan po ang katotohanan. Akala ninyo, presidente lang ang leader. Wala magagawa ang presidente kung ang mga bataan niya hanggang sa pinakamababa ay mga matatalas ang sungay. <laughs> Kailangan po magkaisa po ang lahat para sa katagumpay ng bansa sa lahat, para umunlad. Hindi po pwede na makasarili tayo. At uh, ang gusto ba natin ay tayo lang ang yumaman at ang ating kapwa ay gusto natin ibagsak? Maling, maling paniniwala yan at uh, ayaw ng Diyos yan. Sige, malapit na magwakas ang ating video. Ah, uh, ito, pag alam mo, alam ko naman kung bakit nagmahal ngayon kasi nakita niyo yung shear line, uh, na, nakabalita ba kayo? Ano ba yung shear line? Nagsasalubong ng amihan at saka yung init na hangin galing sa Pacific Ocean. Uh, magmamu, lagi pong nag-uulan, napapansin nyo. Ito pong kamatis, di po ito pwede sa <laughs> patak-patak na ulan na ganyan. Mabubulok po yan, dahon at saka bunga. Kaya to sa mga gardening dapat, kung namumuhunan man kayo, kayo dyan sa mga barabarangay, ginagawa nyo pang tamad ang mga bata. Gumagawa kayo ng basketball court. Nandun na ako, maganda din yung may laro. Pero isasama nyo ito, itong bahay kubo. Alam ko may ibang barangay na na gardening. Napaka-importante po ang gardening. Eh, alam niyo eh, ang basketball, kasi nakikita ko karamihan basketball court eh, tapos nakalagay yung mga kapangalan ng kandidato. Ginagawa niyong tamad yung mga bata eh. At ng mga magulang, huwag po ninyong pabayaan ang inyong mga anak na pagala-gala. Sabihin, mag-basketball kami, nay. Yung pala, nagbabarkada na.
Yan ang sinasabi ko eh. Eh, kailangan po gabayan. Ayan ha, sa mga leader, kasi ah, kaya ko nabanggit na hindi pwede sa presidente lang. Hanggang dulo. Alam bang pinakahuling empleyado ng gobyerno? Pinakauna, presidente. Pupunta tayo sa pinakababa. Yung magwawalis sa kalsada. Uh, nagtrabaho sa munisipyo na taga, tagawalis. Empleyado ng gobyerno yan. Ha? Barangay Tanod, uh, konsyal ng bayan, kapitan. Kayo ang pinakamagandang ehemplo. Turuan ninyo ng kasipagan ang mga kabataan dyan para ang uh, maganda ang magiging kinabukasan. Uh, tama yon, may, mayroong basketball court, <laughs> milyon ang gastos niyan. Mag-gardening din kayo doon sa mga gilid. Mag-gardening din kayo doon sa mga gilid. Ha? Para po ang yung bahay kubo na narinig nyo, yun po yun ibig sabihin. Kakainin po natin ang mga ani ng bahay kubo. Kaya po nagmahal ang bilihin, pinabayaan po natin ang ating uh, pagtatanim. Ibalik po natin ang uh, sinaunang kaugalian, magtatanim, maging magalang ang mga bata para maganda ang kinabukasan. Ingat po tayo palagi.